Welcome to my YouTube channel. Magandang umaga mga katikim. Magluluto ako ngayon guys ng pork kare-kare. Ayan, nakapagpalambot na ako guys ng karne ng baboy. Tapos itong atswete guys ay ginisa ko siya sa mantika and then sinala. And then nilagay ko dito sa ibang kaldero. Nagisa na ako ng sibuyas at bawang. Ayan, at saka ako nilagay itong karne ng baboy. Ayan, sobrang lambot niya to guys. Ayan, at yung pinaglagaan guys ay tinabi ko lang muna at gagamitin ko yan mamaya. Haluin lang muna natin ito mabuti hanggang sa maging ganito na guys ang itsura. At naglagay na ako ng isang buong beef Knorr cubes. Ayan, beef Knorr cubes yung nilagay ko guys para lasa siyang kare-kare baka, di ba guys? Kahit pork siya. And then, naglagay na ako dito ng peanut butter. Ayan, 2 kutsara lang guys. So creamy. And then, haluin lang natin to. Kailangan guys ay yung apoy niya ay medyo low heat lang para hindi siya masyadong makatihan ng sabaw o ng sauce. Ayan. Dahil nga sobrang lambot ng pagkaluto ko guys, medyo nagkakadurog-durog na nga. Ito na nga, nilagay ko na guys yung pinaglagaan ng karneng baboy. Ayan. Haluin lang natin doon ng dandahan. Kasi nga sobrang lambot naman talaga guys. Ayan, lagay ko na guys yung sitaw and talong. Hindi ako nakapag ano guys ng puso ng saging. Masarap pag may puso ng saging. And then, lagyan natin ng pechay. Oh, ayan guys. Mabilis lang maluto itong kare-kare. So yummy. First time ko lang magluto guys dito ulit kasi matagal na kasing hindi ako nakapagluto ng kare-kare kaya parang first time na lang ulit. Oh, ito na guys yung aming kare-kareng baboy. Lagyan natin ng paminta at saka sili. Ito na guys sa aming tanghalian. Kain po tayo ng kare-kare. Salamat!